Kuya, gusto mo magkapera?
Hindi lahat ng tumatayo may paa.
Sanay naman ako sa sunog, kuluntoy pa.
Hindi lahat ng tumatayo may paa. Bakit yung ano?
Ano? Subukan mo lang magsalita ng di maganda. Basagin ko mukha mo.
Kuya, gusto mo magkapera? Simple lang gagawin mo. Pasok ka sa imbornal ko.
Huy, pwede manligaw?
Pwede naman. Basta wag sa akin.
Pwede ba ilayo mo sa akin?
Oh, ano nangyari sa mukha mo? Ba't nakasimangot ka?
Alangan, kahit na may bisita tayo at dito natulog, hindi mo pa rin natiis, sumampa ka pa rin.
Pasensya ka na, nalasing ako eh. Ang dami kong nainom. Di ko na alam kung ano nangyari.
Alam mo naman na magkatabi tayong lahat matulog eh. Nakakahiya sa kaibigan ko.
Bakit? Ano ba sabi ng kaibigan mo?
Nagalit sa akin.
Bakit siya nagalit?
Naka-off kasi ang ilaw kagabi. Eh hindi ko alam, yung bunganga ko, malapit pala sa tainga niya. Eh alam mo naman ang bunganga ko, maingay eh.
Wala namang problema yun eh.
Anong wala? Pati mata niya rin daw tumirik.
Uy, piliin mo yung taong gusto ka.
Ha? Ang dami nila.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito.
Alam mo, mahal, naisip ko lang.
Ano?
Kesa naman kumuha ako ng babaeng bayaran, eh, sa'yo ko na lang ibibigay yung pera ko. Di ba? Mahal, halika. Doon tayo sa kwarto.
Napakahayop mo talaga. Ano bang kala mo sa akin? Bayarang babae? Ha? Pokpok? Asawa pa naman kita. Tapos gagayanin mo lang ako? Kung si kumpare nga di ko sinisingil, ikaw pala asawa ko? Pisti ka?
Yawa ka.
Nagugutom ka ba? Gusto mo sa'yo na tong monay ko.
Hello, pre. Oo, oh, papunta na ako. Ano ba inumin natin? Oo, pinayagan ako. Ako pa ba? Sige, sige, sige.
Anong pinayagan? Hindi kita pinayagan, ha? Matulog ka na. Hindi kita pinapayagan.
Uy, OFW ka? Naga sa abroad? Be, way ana-ana.
I love you.
What about your wife?
No, she doesn't love you.
Tagal pa ba yung sinaing?
Sa palagay mo, sinong may kasalanan? Yung taong kumabit o yung taong pumatol?
Ba, malay ko. Putya, kabit ba ako?
Ito naman, natatanong lang eh. Sagutin mo na.
Hindi yung pumatol. Alam niyang may pamilya yung tao eh. Papatol-patol siya ron.
So ako ang may kasalanan, hindi si paring Julio.
Hindi.
Love, anong gawin kong luto dito sa tilapia?
Love, ihaw mo na lang. Total, sanay naman na ako sa maitim.
Eh, itong tahong, anong luto ba ang gusto mo?
Ah, sabuan mo naman, love. Para naman malasahan ko yung katas. Di yung puro tuyot na lang kinakain ko, may amoy pa.
O sige, yun pala ang gusto mo eh. Pero itong talong, love, ihaw ko na lang ito ha.
Aba, bakit?
Sanay naman ako sa sunog, puluntoy pa.
Tanggapin mo na ang katotohanan na hindi ka na talaga babalik sa dati mong timbang. Kain ka kasi ng kain.
Salamat sa pag-aalaga mo sa akin, ha.
Eh, paano bang di magiging maalaga? Eh, matutulog na lang, pinapakain pa kita.